Halika, pulutan mo ng baril to kung kinakailangan. Hindi ko babayaran yan.
Paano naman po yan, ma'am? five hundred to po yan.
Oh, wala akong magagawa, kuya. Kuya, di ba?
Hindi, ma'am, kasi kung kinancel yan, ma'am, hindi na mapasok sa akin yan.
Hindi. Nandito ka, kuya. Witness ka. Wala ka pa sa store.
Kahit po, ma'am, kahit po witness siya, ma'am, abunuhan niyo po.
Anong gusto mong gawin ko ngayon? Ay, hindi ko aabunuhan yan.
Bakit po?
Tawagin mo yung manager mo.
Eh, ba't may man wala po akong manager, ma'am.
At saka yung rider kanina.
Freelance rider po ako.
Wala akong magagawa dyan.
Paano po yan, ma'am? Eh, five hundred to po yan, ma'am, isang araw.
Hindi ko kayang bayaran yung dalawang five hundred to isang kainan. Bata lang ang kumain yan, kuya.
Kaya nga po, ma'am, eh. Eh, hindi ko alam.
Ba't mo pinick up? Dapat dun sa store.
Ma'am, sa kusa po pumapasok sa amin yung booking. Hindi po yan, hindi po namin pinipili.
Kaya nga nagpa- nagpatulong kami kanina eh.
Kaya nga po, kahit po na-cancel na yan, ma'am, hindi,
Wala na akong pambayad kasi binayad ko na dun sa isang rider.
tsaka hindi po yan, kung na-cancel mo yan, ma'am, hindi yan papasok sa akin. Ibig sabihin, hindi yan na-cancel.
So, anong problema ngayon? Eh, dalawa na yung di-deliver.
Aabonuhan yan, ma'am. Ah,
Hindi ko abunan, wala na akong pera.
sino mag-aabono yan, ma'am? Ako.
Ibalik mo yan doon sa tao.
Hindi yan, hindi, hindi kami, ma'am, paliwanag ko lang po. Hindi po kami pwede magbalik kasi pag return to vendor po kami, dalawang araw po kami hindi makakabiyahe. Oh, apektado po yung araw namin, ma'am.
Wala po akong magagawa, kuya.
Hindi po, ma'am, hindi po kayo walang magawa kasi kayo po yung umorder niyan eh.
Hindi ko na babayaran yan dahil nagbayad na ako.
Kaya nga po,
Witness to, oh. Nandito ka ba kanina, kuya? Kinancel namin.
hindi nyo po kinancel, ma'am.
Anong kinancel kung hindi?
Ma'am, kung kinancel nyo, ma'am, di papasok sa akin yan, ma'am.
Huwag mo pagsisigaw, ah.
Hindi ako sumisigaw, ma'am.
Dahan-dahan.
Nagpapaliwanag, nagpapaliwanag lang ako, ma'am.
Dahan-dahan ka. Magdahan-dahan ka.
Ako pa magdadahan-dahan, ma'am. Ako pa magdadahan-dahan, ma'am. five hundred two pesos, ma'am. Isang araw ko yan, ma'am. Magdamag ako sa kalsada, ma'am. Kung alam mo lang.
Tawagin mo yung guard. Guard! Guard!
Ha?
Punutan mo ng baril to.
Viral yan. Viral ko.
Halika! Pulutan mo ng baril to kung kinakailangan. Hindi ko babayaran yan. Halika! Kadlad ka rin mo to. Nag-cancel ako kanina.
Sige, ma'am.
Bravo, Mike.
five hundred two pesos, sir. Kailangan ko lang yung pera, sir. Wala talaga ako, sir. Kahit yung wallet ko mo, walang laman. Oh. Tingnan nyo po.
Wala akong magagawa.
Order nyo po ito, ma'am, eh.
Kinancel yan kanina.
Kung kinancel po, ma'am, di po papasok sa akin to, ma'am.
Wala akong magagawa. Kalad ka rin mo eh.
Ba't ganun? Ma'am, magba-viral ka, ma'am, promise. Tandaan nyo yung mukhang to, ha. To, kupal yan. Kupal yan, customer na yan. Putang inang yan. Kupal. Lul, kupal. Tang ina mo.
Huwag nga po kayo magmura sa Huwag nga kayo magmura.
Bakit, sir? Tang ina pera yan, sir, oh.
Oo, oo.